Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay ay Huwebes at tres mga kagulay, magbubutas na tayo ng plastic mulch mga kagulay. Ito na ngayon ng mga tatabunan, meron diyang isang hindi natabunan mga kagulay. Tapos na yan, mga yan mga kagulay, hanggang dun. Yun, tabunan na dun sa pantayan mga kagulay. Yan, mukha na talaga siyang farm mga kagulay kasi kung titignan nyo, ayan. Nandun yan mga gulay. Tapos dyan may lima pang hindi natatabunan. Kung mapapansin nyo mga gulay, may plat pa dyan. Gawa nga na naubusan ng pang-ipit na kawayan kagahapon mga kagulay. Ayan siya. Pero itong video na to mga kagulay ay tungkol to sa pagbubutas mga kagulay, kung ano yung sukat ko. Medyo ah, inano ko siya mga kagulay, eh, pangalan nito, hindi na siya point seven five mga kagulay, point six, point six five mga ganun na ginawa ko mga gulay para magkasya lang yung Uh, four eight na lang na ano mga gulay, kaya four seven mga mga ganun ang magkakasya mga gulay. Kasi kapag pinoint seven five ko, nung kinukwenta ko hindi siya kakasya mga kagulay, kaya pinoint six six o kaya sixty-five mga kagulay. Yun ang ginawa ko. Yan o, tatabunan pa yan mga kagulay dito, bubutasan na to mga kagulay. So ipapakita ko sa inyo kung paano kami magbutas mga kagulay at saka kung ano yung ginagamit namin mga kagulay. Ito rin, meron, ipapakita ko rin yung ano kasi nagagahol na ako medyo sa ano, sa oras mga gulay, kaya sa araw. Kaya kumuha na rin ako ng medyo, nagdagdag na rin ako ng tao. Kasi kung mapapansin nyo, may mga tao doon nagpa-plat mga kagulay. Yung dalawa naman ay pinapagawa ko muna ng uh, pang-ipit. Ganito mga kagulay, pang-ipit ng kawayan, ganyan. Yan, pinagagawa ko yun doon mga kagulay. Ganito yung paggagawa namin ng pang-ipit. Pero ito mga kagulay, tungkol to sa pagbubutas mga kagulay, papakita ko rin. Pero lahat na, lahat na madadaanan ko dito, papakita ko na rin mga kagulay kung anong ginagawa. Ayan nga yung ano, ayan yung pantayan mga kagulay. Tapos ito, papakita ko na rin sa inyo yung naggagawa ng ipit. Kami sanang gagawang dalawa, kaso lang ah, magbubutas kami. Kumbaga naalala ko lang, baka may magtanong na naman kung ano yung spacing o kaya kung anong ah, ano nito, kung ano yung bubutas namin. Kaya naalala ko, kaya gagawan ko na rin ng video mga gulay. Ayan, naggagawa siya ng pang-ipit mga kagulay. Kasi tatabunan namin to, yung limang yan at saka yung pinaplat pa doon mga gulay, kasi bukas na. Ngayon darating hapon yung ano, yung seedling mga gulay. Tapos bukas i siyempre bukas pa ng hapon itatanim mga gulay yan. Kontakin nyo lang yan mga gulay. Yan, nagagawa ng ano. Yan yung biyasa. Ganito yung style ng pang-ipit mga kagulay pag nagawa.
Pere. Yan siya mga gulay. Tapos igaganon lang yan. Tapos tutusok mga gulay. So balik tayo doon mga gulay sa pagbubutas. Papakita ko sa inyo kung paano magbutas mga kagulay, para makita rin nyo talaga. Para wala nang nagtatanong kumbaga sa nagtatanong kumbaga sa vlog ko kung paano mag ano ito. Ayan, papakita ko kasi may nagbubutas dito mga kagulay. Ito rin yung kagay ng mga gulay. Oh. Iba pa yung nasa pantayin dun. Dun. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, gumamit kami ng lata mga kagulay yan. Tapos nilagyan namin ng uling. Yan. Oh, shout out daw sa mga chicks nitong magbubutas mga kagulay. <laughs> Ayan, mga kagulay. Yan yung kasama ko lagi doon sa San Franz o kaya doon sa Nule mga kagulay. Sa Bayugan. Ngayon nandito na siya mga kagulay. Sinama ko siya. Kumbaga walang iwanan mga kagulay. Yan siya.
Sa wakas, nakapunta rin ng Luzon.
Oh, dito na kami sa Luzon pero hindi pa namin sasabihin kung saan parte ng Luzon. Yan, ganyan lang mga gulay, mabilis lang magano kabagbaga. Yan. Yan, bali ito mga kagulay ay zero point six sa ano, puno to puno na yan mga kagulay. Inano ko para nga magkasya yung kumbaga magkasya yung four eight mga kagulay. Ayan. Tapos yung pa, kaya pinapahabol yun i-plat mga kagulay nandun. Ayun. one, two, three, four, five, lima sila doon kasi itong isa nag-aano lang yan, babalik doon yan mga kagulay sa maggagawa ng pag-ipit. Yan siya mga kagulay. So, ito na yung kinalabasan ng ano, ng ginagawa namin dito mga gulay, kaya hindi ako makapag-update lagi. Yan siya. Ayan, butas na siya mga kagulay. Ano rin siya, ah, alternate din sa sig zigzag kung baga kuan mga kagulay. Yan, butas yan, tapos yung gitna niyan dito. Yan siya mga kagulay. Yan yung ginagawa namin. Ito hindi pa gano'n nabutasan. Gaganyan lang yan mga kagulay. Ayan. Ayan, butas na lahat dyan mga kagulay. Doon, tapos titignan din natin yung ano, kung gaano ka pulverized talaga yung lupa mga kagulay. Kasi dito pulverized no. Ayan. Dito, dito makikita nyo ng actual na pulverized talaga yung lupa dito mga gulay. Maganda yung lupa. Ito, papakita ko na rin sa inyo dito sa pagpa-plat.
Yan. Ganito ang lupa dito mga kagulay. Yan. Oh. Oh. Yan. Yan siya.
Tagain mo.
Yan yung mga nagpa-plat mga kagulay. Yan. Yan siya. So ang itatanim natin dito mga kagulay, Calixto F one ng Swiss Seed. Mga kagulay, baka naman sa mga uh, sa ano, Swiss. Lagi na lang napupo na babanggit dito ang tinatanim. Yan siya. So bukas, i-update ko rin kayo sa pagtatanim mga kagulay. Yan. Yan siya. Yan, maganda na siyang tingnan kasi may butas lalo kapag may tanim na mga kagulay. Maganda na siyang tingnan. Yan. Hanggang dun yan mga kagulay. Hanggang dun yan sa taas. Gawa ng tataniman ng ampalaya sa taas. Yun yung may mga balag na kawayan dun mga kagulay. Tataniman din ng ano. Bali ang mga ano ng nyug mga kagulay, babawasan na lang yung mga ano niyan para hindi ma para talagang mainitan yung ano natin, yung ating mga itatanim mga kagulay. Babawasan niya yung mga down down na yan mga kagulay. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng mga gulay. Uh, lalong lalo na dito sa talong, sa ampalaya, kung makapapagtanim pa ako ng pipino at saka sitaw, at saka kalabasa mga gulay. Uh, maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.